Isa sa maituturing na bankable stars ngayon ay si Joshua Garcia. Kaya naman tinagurian siyang second John Lloyd dahil sa galing niya at husay sa pag-arte. Lalong tinangkilik si Joshua nang i-pair siya kay Julia Barretto kung saan ay maraming fans ang nag-support sa kanilang love team. Naging totoong magkarelasyon si Julia at Joshua, pero naghiwalay din ng landas ang dalawa. Kaya naman nagkaroon ng panibagong love team si Joshua sa katauhan ni Jane De Leon. Naging successful ang kanilang team up sa Darna, pero hindi sila naging magtotoong magkarelasyon. Sino na nga ba ngayon ang apple of the eye ni Joshua? At meron na nga siyang bagong girlfriend. Ating kilalanin. Maituturing na nga si Joshua Garcia na very bankable at the same time matin idol. Recently ay namayagpag sa ratings ang kanyang teleseryeng Unbreak My Heart. Pero curious ang mga fans kung sino ngayon ang nagpapatibok ng kanyang puso dahil matagal na rin siyang walang karelasyon. Ating kilalanin ang kanyang bagong girlfriend na si Emilline Vigier. Si Emilline sa totoong buhay ay Emily Luciana Gabriel T. Vigier was born June tenth, nineteen ninety-eight in Manila. Kaya naman siya ay twenty-five years old. Ang kanyang dating Francois Vigier ay isang French, samantalang ang kanyang ina ay isang Pilipino. Siya ay si Luciana T. Vigier. Marunong magtagalog at the same time mag-French, English at Spanish si Emilline. Siya ay nakatapos sa De La Salle University sa kursong Diplomatic Affairs. Magaling ding maglaro si Emilline ng sports. Paano ba nangyari ang pagkakakilala nila ni Joshua? Matagal na nga ring usap-usapan ang relasyon ng Pinay French golfer na si Emilline Vigier at si Joshua Garcia dahil namataan nga sila na very sweet sa vacation in Palawan noong June. After that, ay spotted din sila several occasions sa iba't ibang panig ng Pilipinas.
Matatandaan na naging controversial ang paghihiwalay ni Joshua at ni Julia Barretto dahil sa third party di umano at ang tinuturong dahilan ay si Gerald Anderson. Pero naging magkaibigan din naman ang dalawa eventually. Nalink naman siya kay Jane De Leon nang ginagawa nila ang Darna. Pero hanggang magkaibigan lang ang turingan nila sa isa't isa. Kaya naman ang mga fans ay nadismaya at nalungkot. Pero ang maganda sa kanila ay very supportive sila bilang magkaibigan. Nalink din si Joshua sa isang vlogger na si Bella Racelis. Namataan silang nagde-date pero walang confirmation sa dalawa kung nagkaroon nga ba sila ng relasyon. Kaya naman bulong-bulungan ngayon ang maganda at napaka-sexing golfer at athlete na si Emilline. At sinasabi nga ng mga fans ay mistisa din ito tulad ni Julia. Ito na nga ba ang nagpapatibok sa puso ni Joshua pagkatapos ng relasyon niya kay Julia? Ito lang ang babaeng kanyang finflex sa kanyang Instagram account. Inamin nga ni Joshua na ang kanyang ideal girl pagkatapos ng nakaraan nila ni Julia ay sinabi niyang syempre hindi mawawala dyan yung kung paano siya makitungo sa tao, sa lahat ng nakakasalumuha niya sa labas, kung paano niya pakikitunguhan ang pamilya niya. Syempre may takot sa Diyos, ayon pa kay Joshua. At tuluyan na ngang inamin ni Joshua ang tungkol kay Emilline. Sinabi niyang hindi ko dinideny. It's just ako and her. We decided not to share to everyone. At sabi pa nga niya, kasi yung relationship na yan, eh kami lang naman yung part doon, ayon pa kay Joshua. At sinabi nga ni Joshua na galing na kasi ako sa iba't ibang klaseng relationship. Every time sinashare ko, parang nagkakagulo. This time, gusto ko namang maging pribado. Hanggat maaari, ay sa amin na lang yun, ayon pa kay Joshua. At sabi pa nga niya, this time ay privacy na ngayon ang pinapahalagahan ko. Kaya maging masaya na lang tayo kay Joshua dahil meron na siyang bagong love life. At least ay nakamove on na nga siya kay Julia Barretto. Until next update, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!